May ugali.
Pero ikaw, ikaw, oh sige, sige.
Hindi, hindi coach. Hindi naman ang galit kay Reidict.
Mm.
Eh kaya lang kasi parang iba kasi yung vibes eh. Parang nagkakaplastikan dito eh.
Bigla siya bumait eh. Noong una naman, naghihinala rin ako sa kanya.
Eh, eh hindi coach. Yung sa sinasabi mong bumait, bigla siya nagbago bumait.
Oo.
Ay, sige, napakulo niya lang yun.
Duda kami dyan. <laughs> Iba, hindi niya daw trip.
Oo.
Tropa lang. Ako po.
O, di ba good, napapansin mo yan?
Oh.
Tropa lang. Kilala ko yung si Reidict, malandi yun.
Bag ni Owa si Yel.
At saka alam namin yung intention ni Owa talaga, coach. Talagang malinis.
Matik yan.
Hindi ka tulad kay Reidict. Si Reidict, ang dami na nakilalang babae niyan.
Ang daming...
Yung karamihan ng babae, mas gusto yung mga bad boy.
Oo.
O kaya pinapakita siguro ni Owa yun.
Na bad boy. Kasi noon na, di ba mukha siyang tanga?
Di ba? Mukha siyang tanga.
So guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So dito magpapahangin tayo.
Uy, coach!
Uy!
Saan ka punta?
Gulat naman ako sa'yo, Eggers! Ito magpapahangin lang, tara. Uy!
Hinanap kita eh.
Si ano, si Boss Bert tsaka si...
Ba't nagbibideo kayo, coach?
Si ano.
Ako na, ako na, ako na, coach.
Oh, tama.
Ako bibidyo.
Naka-video kayo.
Okay, ito kasi magpapahangin kami dito eh. Alam niyo naman, masarap hangin dito eh.
Oo.
Boss Bert, pwede ba makitabi?
Oo.
Hindi, ano lang. Tataka lang ako sa inyo. Ba't malaki pa laki pa rin ang galit niyo kay Reidict? No, di ba, girls, no?
Kaya nga iba yung ugali.
Pero ikaw, ikaw, oh, sige, sige.
Hindi, hindi coach. Hindi naman ang galit kay Reidict.
Mm.
Eh kaya lang kasi parang iba kasi yung vibes eh. Parang nagkakaplastikan dito eh.
Totoo.
Ako, ako,
Di ba? Oh.
Totoo.
Pansin ni Robot yan, coach, kasi ano na rin kami,
di, ako rin.
Kilala ko yun eh.
kanina pa namin pinag-uusapan.
Nakasama ko sa bahay yun eh. Tagal Nakita mo ba nagwalis yung coach?
Sabagay, mga ganggang. Pero ako rin, yun nga eh.
Nakita mo ba nagwalis yun?
Ako nga rin, uh, sa una kong ano sa kanya dito, nagulat ako, nagbago na yung ugali niya. Di ba, ikaw girls, ikaw, sa tingin mo?
Kanino?
Kay Reidict. Bigla siya nagbago eh, bigla siya bumait eh. Noong una naman, naghihinala rin ako sa kanya.
Eh, eh, hindi coach. Yung sa sinasabi mong bumait, bigla siya nagbago bumait.
Oo.
Ay, sige, napakulo niya lang yun.
<laughs> Duda kami dyan. <laughs> Duda kami.
Pero malay nyo naman, malay.
Hindi kasi ito ah, to. Si Owan, tagal na namin nakasama.
No.
Ah, si Awa.
Simulat sa pool, coach.
Oo.
Talagang pinapursue niya si Yel.
Si El, oo. Oh,
Ngayon, bakit nandito tayo? Ah, ngayon, nandito si Yel, nandito tayo sa Cebu, magkakasama tayo. Bakit ngayon nag-aano si Reidict?
Kaya nga, papansin eh.
May nagpapapansin si Reidict, di ba?
Yun din eh. Pero,
Pero baka nagbago na talaga, no?
ayun nga.
Kung nagbago yan, coach, gamitan niya ng utak.
<laughs> Kaya coach, oo.
Bakit niya tataluin yung kaibigan niya? Ang tagal-tagal na magkasama. O, di ba?
Bagay, meron.
Pasimple ba, di niya daw trip. Tropa lang. Ako po,
O, di ba, good, napapansin mo yan?
Oh.
tropa lang. Kilala ko yung si Reidict, malandi yun.
<laughs> Hindi nga yan.
Bagay, may, meron naman kayong point dun na siyempre kasama mo sa ganggang, alam mo na nililigawan. Ni, gusto pala, gusto ni Owa si Yel.
At saka alam namin yung intention ni Owa talaga, coach. Talagang malinis.
Matik yan.
Hindi ka tulad kay Reidict. Si Reidict, ang dami na nakilalang babae niyan.
Ang daming airbag na ni Reidict eh.
Hindi, pero yung kay Owa naman, malis. Kasi na, ang naging problema naman kay Owa, Boss Bert, eh, parang may pagkaano siya eh, agresibo na ano eh.
Mm.
Masabi mo bang malinis yun?
Di coach, lahat naman tayo meron tayong mga tinatawag na alter ego eh.
O, tsaka diskarte.
Kumbaga, oh, diskarte sa buhay, oh, diskarte, ganun.
Diskarte sa babae.
Yeah.
Ganun yun eh. Kung papakita niyang bad boy siya, mas Di ba yung karamihan ng babae, mas gusto yung mga bad boy.
Oo.
O kaya pinapakita siguro ni Owa yun.
Na bad boy. Kasi noon na, di ba mukha siyang tanga?
Di ba? Mukha siyang tanga.
Sabagay, parang binago niya
<laughs>
Binago niya yung ano niya.
ugali niya.
Oo, yung appearance niya.
Para magustuhan siya ni El.
Mm.
Tingin nyo, gay- ayun ba talaga yun?
Parang hindi nga eh. Sablay-sablay pa rin.
Oh, <laughs> sablay pa rin.
Hindi, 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 hindi. Hindi. Siyempre, coach, kaka ano niya lang, di ba? Kakabago lang ng ano ni
Ng
Uh, so,
Owa.
image, oh, ng image.
sabagay, tama ka dun.
Image ni Owa. Uy, bakit? Di ba? Huwag natin gusta, husgahan agad.
Husga agad.
Di ba?
Bagay, meron ko naman dyan, Boss Bert.
Malay mo, gusto, dun siya magustuhan talaga ni Yel. Di ba? E di happy-happy na.
Kayo, happy happy na.
<laughs> Happy-happy na.
O, sino ba manok na, coach?
Bagay. Ako naman, wala naman ako pinapanigan dyan, Bot.
Eh, para si Reidict ata yung ano mo, coach
Hindi naman si
Hindi,
eh.
kay Reidict.
bias kayo, coach eh.
Hindi naman, hindi naman sa bias, Bot. Ikaw naman, Bot, makapagsalita ka na bias eh. Hindi naman sa bias.
Hindi, napapansin ko lang.
Ako, tinitingnan ko lang ngayon sa, sa nakikita ko sa si- sitwasyon ngayon.
Kaya nga.
Yung ginagawa ni Reidict sa yung ginagawa ni Owa. Eh si Reidict ngayon, bumait eh. Pero, syempre, hindi ko pa rin sure. Oh, teka, tumatawa kayo. Hindi ko pa rin sure kung totoo ba pinapakita.
Oh, hindi mo nga sure, coach.
Hindi na sure.
Hindi, ibig sabihin, hindi siya bumait.
Oo.
Hindi ka sigurado.
Pero, bigyan nyo ng chance
Ah,
Hindi,
kayo
ayun na.
coach.
kasi.
Wala na, tapos na, tama na.
Tama na! Tama na!
Bahala.
Ayaw na! Ah.
Doon ay coach,
Dalawa to.
Ayaw, coach.
nagpapahangin kami. Umalis tuloy.
Ano to? Boss Bert.
Tambay ka na dito eh.
Ikaw, Bot, ha? Akala ko ba uno-uno ka na?
Wala coach eh, maayos naman ako eh, kinukupal ako. Magiging kupal na lang din ako.
Ito mga ugali nito mga to eh.
Hindi ka ba sa robot?
No?
Ganun din eh.
Ano bang ano kay Robert nangyari dyan sa kay Boss Bert?
Hindi ko nga alam eh.
Di ba?
Biglang nag-iba yung ugali nila, no?
Kaya nga eh. Ewan ko.
Tara na, coach.
Patay mo na yun.